Napansin mo ba ang dahan-dahang pagbabago? Ang unti-unting pagbabago sa paraan ng pakikipag-usap ng iyong mga anak sa iyo? Siguro noon, ang iyong karunungan ang gabay nila, ang iyong karanasan ang pundasyon na kanilang pinanggalingan. Pero may naiba na ngayon. Naramdaman mo ito sa mga pagtitipon ng pamilya. Naranasan mo ito kapag nagbibigay ka ng payo na magalang na hindi pinapansin. Naramdaman mo ito kapag ang iyong mga opinyon ay malumanay o hindi gaanong malumanay na isinasantabi. Ang masakit na katotohanan ay marami sa atin na nasa gintong edad na ang humaharap sa hindi nakikitang hamon na ito. Ang pagkawala ng respeto mula sa mga taong ating pinalaki. Hindi naman ganito noon, hindi ba? At ito ang ipinangangako ko sa iyo ngayon, hindi ito kailangang manatiling ganito. Sa susunod na ilang minuto, ibabahagi ko sa iyo ang 6 na mabisang estratehiya na makapagpapabago ng iyong pamilya ng walang paghaharap o nakakahiyang pag-uusap. Ang mga paraang ito ay nakatulong na sa napakaraming matatanda tulad ni na Aling Margie, Mang Kiko at Aling Elena na mabawi ang kanilang lugar na may karangalan sa kanilang pamilya. Pero lalo akong nasasabik na ibahagi sa iyo ang ika-6 na estratehiya. Ito ay kadalasang hindi napapansin, ngunit lumilikha ng pinakamalalim na pagbabago sa kung paano ka nakikita ng iyong pamilya. Kaya manatili ka sa akin hanggang sa dulo. Simulan natin ang paglalakbay na ito tungo sa panibagong paggalang ng magkasama. Estratehiya 1. Bitawan ang pangangailangan ng pagsang-ayon. Ang unang mahalagang hakbang ay maaaring magulat ka. Ito ay tungkol sa pagbitaw. Marami sa atin ang hindi napagtanto kung paano unti-unting nagbago ang ating relasyon sa ating mga anak sa paglipas ng panahon. Nahuhulog tayo sa pagiging maingat sa paligid nila, iniaayon ang ating mga schedule sa kanila, sinasarili ang ating mga saloobin para mapanatili ang kapayapaan, at gumagawa ng walang katapusang mga pag-aayon para lang mapanatili ang pagkakasundo. Hanggat masaya ang aking mga anak, sinasabi natin sa ating sarili, hanggat magkakasama ang pamilya. Pero narito ang hindi komportableng katotohanan. Habang desperado nating hinahabol ang kanilang pagsang-ayon, mas kaunting respeto ang natatanggap natin. Isaisip mo ang kwento ni Aling Margie. Dating isang masigla at kilalang babae dahil sa kanyang matatag na opinyon at natural na pamumuno, siya ay unti-unting naging tahimik na tagamasid sa kanyang sariling pamilya. Hindi dahil nawala ang kanyang talino o pananaw, kundi dahil inilagay niya ang mga kagustuhan ng kanyang mga anak higit sa lahat. Bawat desisyon ng pamilya, mula sa mga petsa ng pagtitipon hanggang sa mga lugar, naging sa kanila na ang pagpapasya. Kapag may mga problema, tinago niya sa sarili niya. Ang kanyang pamantayan ay naging, Gusto ko lang ng kapayapaan. Gusto ko lang ng magkakasundong pamilya. Ngunit sa halip na pahalagahan ang kanyang pagiging madaling kausap, ang kanyang mga anak ay nasanay sa kanyang patuloy na pag-aalaga. Si nanay ay palaging sumasang-ayon. Si nanay ay hindi kailanman nagrereklamo. Sa bandang huli, para bang nawala na ang kanyang sariling boses. Ito ay nagpapakita ng isang mahalagang bagay. Ang respeto ay hindi nakukuha sa pamamagitan ng katahimikan o pagsuko. Ito ay lumalago mula sa pagpapahalaga sa sarili at personal na hangganan. Kung gusto mong makuha muli ang respeto ng iyong mga anak, kabalintunaan man dapat mong ihinto ang paghabol dito. Sa halip, simulang igalang ang iyong sariling oras. Pasensya na pero hindi ko magagawa iyan ngayon. Igalang ang iyong mga pananaw. Naiintindihan ko ang iyong pananaw, pero naiiba ang akin at iyan ay katanggap-tanggap. Unahin ang iyong mga pangako. Hindi ko kakanselahin ang aking mga plano sa pagkakataong ito. Sa simula, maaring magulat sila. Ang ilan ay maaring magpakita ng pagkadismaya. Ngunit sa bawat hakbang na gagawin mo patungo sa paggalang sa sarili, unti-unti silang mag-a-adjust. Mapapansin nila na hindi ka na umaasa sa kanilang pagsang-ayon para mapanatili ang iyong dignidad. At doon, sa bagong pag-unawang iyon, magsisimulang mamukadkad muli ang respeto. Hindi dahil hiningi mo ito, kundi dahil ipinakita mo na karapat-dapat ka dito sa pamamagitan ng pagpapahalaga sa iyong sarili muna. Tandaan, ang respeto ay hindi inaani mula sa sakripisyo. Ito ay yumayabong mula sa pagpapahalaga sa sarili. Estratehiya 2. Piliin ang dignidad kaysa sa pagtatalo. Kapag ang iyong mga pananaw ay itinatapon o minamaliit ng iyong mga anak, ang natural na instinct ay ipagtanggol ang iyong sarili. Minsan maaari mong maramdaman ang pagnanais na ipaalala sa kanila ang lahat ng iyong mga sakripisyo sa buong buhay nila. Pinalaki kita. Pinatnubayan kita sa bawat hamon. Pero gusto kong tanungin ka ng isang mahalagang bagay. Kailan ba nakakuha ng respeto sa pamamagitan ng pagtatalo? Ang katotohanan ay hindi mapipilitan ang respeto sa pamamagitan ng pagtatalo. Hindi ito kailanman nakukuha sa pamamagitan ng debate. Kunin natin ang karanasan ni Mang Kiko. Matapos ilaan ang kanyang buhay sa edukasyon, ang retiradong guro na ito ay nagkaroon ng respeto mula sa maraming henerasyon ng mga estudyante. Ngunit sa bahay, ibang sitwasyon ang nangyayari. Tila walang pakialam ang kanyang mga anak sa kanyang mga pananaw. Kapag nagbibigay siya ng payo, tumutugon sila ng pagtanggi.
Kapag nagsasalita siya, hinahamon nila o kahit nakukutya pa ang kanyang mga opinyon. Sa una, lumalaban si Mang Kiko. Nakikipagdebate siya, desperadong sinusubukang patunayan ang kanyang kabuluhan, ipakita na ang kanyang karunungan ay mayroon pa ring halaga. Ngunit habang lumalaban siya, mas nasasaktan siya at lumalalim ang agwat sa pagitan niya at ng kanyang mga anak. Hanggang isang araw, binago ni Mang Kiko ang kanyang paraan. Tumigil siya sa pagsubok na manalo, sa mga pagtatalo, at sa halip ay tinanggap ang tahimik na lakas. Hindi ito pagsuko, ito ay dignidad na presensya. Kapag may mga isyu sa pamilya, nakikinig siya ng buo bago magsalita. Kapag hindi siya sumasang-ayon, ipinapahayag niya ang kanyang mga saloobin ng mahinahon. Hindi siya nagmamalaki tungkol sa kanyang kaalaman, ngunit halata ang kanyang kumpiyansa sa sarili. Unti-unti, napansin ng kanyang mga anak ang pagbabagong ito. Hindi na nila nakikita siya bilang isang mahinang matatanda o isang taong ayaw sa pagbabago. Muling natuklasan nila ang leader, ang haligi, ang ama na tahimik ngunit matatag. Ito ay nagpapakita ng kapangyarihan ng mabuting halimbawa. Kapag nagpakita ka ng di matitinag na kalmado, kapag nakikinig ka ng mabuti at nagpapahayag ng pananalig ng hindi nagtataas ng boses, lumilikha ka ng mas malakas na impresyon kaysa sa anumang argumento. Ang respeto ay hindi nakukuha sa pamamagitan ng pakiusap. Ito ay naaakit sa pamamagitan ng karakter. Kaya sa susunod na pagkakataon na pakiramdam mo ay minamaliit ka, labanan ang udyok na sumagot ng malakas na boses. Ipakita sa halip na hindi ka naging maliit kailanman. Magsalita ng may tahimik na kumpiyansa. Tumayo ng may dignidad. Dahil ang totoo, ang taong gumagalang sa sarili ay hindi kailangang magsalita ng malakas. Nararamdaman lang ng iba ang kanyang presensya. Estratehiya 3. Bumuo ng emosyonal na kalayaan. Isa sa mga pinakamahirap na katotohanan habang tumatanda tayo ay ang pagtanggap na hindi na natin maaasahan ang ating mga anak para sa ating emosyonal na katuparan. Natural, mahal natin sila. Siyempre, gusto natin ang kanilang pagmamahal pabalik. Para maramdaman ang kanilang respeto, atensyon, at pag-aalaga. Ngunit kapag naramdaman nila na ang kanilang pagsang-ayon ay naging mahalaga sa ating kaligayahan, ang dinamika ng relasyon ay nagbabago ng malaki. Ang katotohanan ay, iginalang natin ang mga nagpapakita ng emosyonal na kasarinlan. Kapag ikaw ay palaging unang tumatawag, laging naghihintay ng mga mensahe, o madalas na nagpapahayag kung gaano mo sila namimiss para lang makuha ang kanilang atensyon, maaaring hindi nila palaging maiintindihan ito bilang pagmamahal. Minsan, nagsisimula nilang tingnan ang mga interaksyong ito bilang pabigat o nakaka-stress. Isaisip ang karanasan ni Aling Elena, isang malalim na mapagmahal na ina na inilaan ang kanyang buong buhay sa kanyang mga anak.
Ngunit nang lumaki sila at nabuo ang kanilang sariling buhay, bigla siyang nakaramdam ng pagkawala. Araw-araw nag-aalala siyang naghihintay ng tawag sa telepono. Kapag walang dumating, siya mismo ang makikipag-ugnayan. Madalas niyang ipinapahayag ang kanyang pagkadismaya. "Bakit hindi ka na bumibisita? Miss na miss kita." Naniwala siya na ang mga pagpapahayag na ito ay magdadala sa kanyang mga anak na maging mas malapit. Sa halip, ang kabaligtaran ang nangyari. Nagsimula silang lumayo. Bakit? Dahil ang pagmamahal na parang pinipilit ay kadalasang nagiging obligasyon. Hanggang sa araw na nagsimulang tumingin si Aling Elena sa kanyang sarili. Nagsimula siyang maglakad sa umaga sa parke. Sumali siya sa isang grupo ng komunidad ng mga kaedad niya. Natuklasan niya ang bagong interes sa pagluluto. Higit sa lahat, natuto siyang alagaan ang kanyang sarili nang hindi umaasa sa atensyon ng iba. At may kamangha-manghang nangyari, bumalik sila sa kanya. Ang kanyang mga anak ay naging mausisa. "Nasaan si nanay? Ano ang ginagawa niya ngayon?" Nabigla sila dahil nakita nila na ang kanilang ina ay lumikha ng kanyang sariling makabuluhang buhay, sariling komunidad, sariling sigla. Kapag ipinakita mo na makakakita ka ng kaligayahan ng malaya sa kanilang pagpapatunay, doon sila natural na nagsisimulang muling kumonekta, hindi dahil kailangan mo sila, kundi dahil pinili nilang kumonekta sa isang taong nagsasalin ng pagpapahalaga sa sarili. Tanungin mo ang iyong sarili ngayon, umiikot ba ang aking mundo sa kanila? O lumikha ba ako ng kasiyasyang buhay para sa aking sarili? Kapag natuto kang bumuo ng iyong sariling emosyonal na pundasyon na hindi nakadepende sa kanilang presensya, makakahanap ka ng mas malaking lakas. At diyan babalik ang respeto, hindi dahil hiniling mo ito, kundi dahil ipinakita mo na lagi kang kumpleto. Estratehiya 4. Magtatag ng malinaw na hangganan. Kung nais mong mabawi ang respeto ng iyong mga anak, dapat mong ituro sa kanila kung paano ka dapat tratuhin. Ang paraan para makamit ito ay sa pamamagitan ng mga hangganan. Maraming magulang ang nagiging mas pasibo kapag ang kanilang mga anak ay may kawalang-galang. Kinaliligtaan nila ang nagtataas na boses, mapanghamak na saloobin, o mga mapangmaliit na komento para maiwasan ang alitan. Ngunit tandaan ang mahalagang pananaw na ito. Anumang pag-uugaling iyong pinapayagan ay mauulit, at ang nauulit ay sa bandang huli ay nagiging normal. Hindi ibig sabihin nito na sila ay masasamang anak, ngunit mayroon din silang limitasyon sa pag-unawa. Kung walang mga hangganan na naglilinaw kung ano ang nararapat at kung ano ang hindi, mawawala sila sa paraan ng pakikitungo sa iyo.
Ang kwento ni Mang Roberto ay perpektong halimbawa nito. Dating isang matagumpay na negosyante na kilala sa kanyang katapangan at disiplina noong mas bata pa siya, naging mas mailap siya habang tumatanda. Napansin ng kanyang mga anak ang pagbabagong ito. Nagsimula silang kumontra sa kanya, hamunin ang bawat pahayag niya, at minsan pa nga ay kinutya ang kanyang mga paniniwala. Sa una, tiniis niya ito. Naniniwalang ito ay simpleng natural na takbo ng mga bagay. Ngunit habang lumilipas ang panahon, unti-unti siyang nakaramdam na parang estranghero sa sarili niyang bahay. Hanggang sa umabot si Mang Roberto sa kanyang hangganan, ngunit hindi siya sumigaw, hindi siya nakipagtalo. Pinatatag niya lang ang kanyang sarili. Kapag inu-interrupted siya, kalmadong sasabihin niya, "Makikinig ako ng maigi kung ibibigay mo rin sa akin ang parehong kagandahang loob." Kapag ang kanyang mga opinyon ay itinatanggi, sasagot siya, "Hindi mo kailangang sumang-ayon sa aking pananaw, pero humihingi ako ng respeto habang ako ay nagsasalita." At kapag ang mga interaksyon ay lumagpas sa katanggap-tanggap na linya, kung hindi posible ang magalang na pag-uusap ngayon, kailangan nating ipagpatuloy ang diskusyong ito sa ibang pagkakataon. Sa una, naiinis ang kanyang mga anak. Ngunit nang maunawaan nila na seryoso si Mang Roberto, na hindi ito banta lamang kundi tunay na pananalig, natuto silang makinig. Ang respeto ay nangangailangan ng kalinawan. Kapag tinuruan mo ang iba na katanggap-tanggap na balewalain ka, gagawin nila iyon. Ngunit kapag nagtatag ka ng malinaw na limitasyon, hanggang dito lang at hindi lalampas, matututunan nila ang kanilang lugar. Hindi mo kailangang maging malupit para magtatag ng mga hangganan. Magagawa mo ito ng kalmado ngunit matatag. Tandaan, ang mga hangganan ay hindi mga pader na itinayo para ilayo ang iba. Ito ay mga gabay na nagtuturo sa iba kung paano lapitan ka ng may respeto. Kung gusto mong pahalagahan ka ng iba, dapat mo munang igalang ang iyong sariling oras, damdamin, at personal na espasyo. Kapag patuloy mong ipinakita ang paggalang sa sarili na ito, mapapansin mo na unti-unting nagbabago ang kanilang tono. Hindi dahil natatakot sila sa iyo, kundi dahil natutuhan nilang pahalagahan ka muli. Estratehiya Simba. Wakasan ang hindi pinahahalagahang kabutihan. Bilang mga magulang, natural sa atin ang pagbibigay. Pinalaki tayo para ibigay ang lahat para sa ating mga anak. Ngunit may mga limitasyon sa pagbibigay. Kapag patuloy kang nagbibigay kahit walang pagpapasalamat, hindi ka nagpapahayag ng pagmamahal. Halos nagmamakaawa ka na lang para sa respeto. Ang kwento ni Mang Gorio ay halimbawa nito. Bilang isang ama, ibinigay niya sa kanyang mga anak halos lahat ng kanyang pagmamay-ari. Tuwing sila ay may mga pinansyal na problema, tumutulong siya. Kapag kailangan nila ng taga-alaga sa kanyang mga apo, nandoon siya.
Kapag may mga plano sila, inaayos niya ang kanyang schedule para maiangkop sa kanila. Ngunit ano ang natanggap niya bilang kapalit? Wala, walang pasasalamat, walang pagkilala sa kanyang sakripisyo, walang pagkilala sa kanyang mga pagsisikap. Kahit masakit aminin, habang mas marami siyang ibinibigay, mas nagiging invisible siya sa mata ng kanyang mga anak. Hindi nila siya hinangaan, simpleng kumuha lang sila sa kanya. Ang pinakamasakit sa lahat, nang kailangan niya ng tulong, lahat ay biglang sobrang abala. Hanggang isang araw na realize ni Mang Gorio, hindi ko nawala ang aking halaga. Itinuro ko sa kanila na hindi na ako karapat-dapat sa pagpapahalaga. Doon siya nagsimulang tumayo ng matatag. Tumigil siya sa automatikong pagbibigay kapag hindi talaga kailangan. Kapag hiningan siya ng tulong, tinatanong niya ang tungkol sa layunin at sa kanilang plano. At kapag naramdaman niya na ang kanyang kontribusyon ay hindi pinapahalagahan, natuto siyang magsabi, "Pasensya na, pero hindi ko kayang gawin yan ngayon." Sa simula, nagulat ang kanyang mga anak. May ilan pa nga na nakaramdam ng galit. Ngunit habang lumilipas ang panahon, napansin nila ang pagbabago at doon lang nila na-realize na ang tulong ng kanilang ama ay isang regalo, hindi isang obligasyon. Malinaw ang aral. Kapag patuloy kang nagbibigay sa isang taong hindi nagpapakita ng pasasalamat, hindi mo sila tinuturuan ng pagmamahal. Tinuturuan mo sila ng entitlement. Sa tuwing hinahayaan mong ikaw ay hindi pahalagahan, binabawasan mo ang iyong sariling halaga. Ang pagtulong sa iba ay hindi mali, pero kapag nawala na ang pagpapahalaga, panahon na para huminto. Dahil ang kabaitan na walang limitasyon sa huli ay ginagawa kang hindi nakikita. Kapag natutunan mong protektahan ang iyong oras, enerhiya, at mabuting kalooban, nagiging nakikita ka muli. At hindi lang nakikita, iginagalang. Bago mag-alok ng tulong o gumawa ng mga sakripisyo, tanungin ang iyong sarili. Ginagawa ko ba ito dahil gusto ko talaga? O dahil natatakot akong mawala ang aming koneksyon? Dahil kung ang iyong mga kontribusyon ay patuloy na hindi pinapahalagahan, minsan ang pagtanggi ay may mas malaking kapangyarihan kaysa sa pagbibigay. Estratehiya 6. Pagyamanin ang buhay na higit pa sa pagiging magulang. Ang pinakamakapangyarihang paraan para makuha muli ang respeto ng iyong mga anak ay ang ipakita sa kanila na ikaw ay maunlad kahit wala ang kanilang patuloy na atensyon. Bilang mga magulang, natural na ang ating mga anak ang naging sentro ng ating mundo.
Ngunit habang tumatanda ka, dapat mo ring alagaan ang iyong sariling pagkakakilanlan. Kung ang iyong buong mundo ay umiikot sa kanila, darating ang araw na pakiramdam mo ay wala kang halaga kung wala ang kanilang presensya. Ang kwento ni Aling Lourdes ay nakakahikayat. Matapos mawalan ng asawa, nawala ang kanyang direksyon nang pumanaw ang kanyang kabiyak. Ibinaling niya ang lahat ng kanyang atensyon sa kanyang mga anak. Tinawagan niya sila araw-araw, nagbigay ng di hininging payo, at umasa na pupunan nila ang kawalan sa kanyang puso. Ngunit sa halip na mapalapit sila, ang kanyang mga anak ay lalong lumayo. Tila umiiwas sila, hindi dahil isa siyang hindi mabuting ina, kundi dahil naramdaman nila na ang kanyang buong mundo ay nakadepende sa kanila. Hanggang nakaranas si Aling Lourdes ng malalim na realisasyon. Hindi ko mapipilitan silang mahalin ako sa paraang gusto ko, pero mamahalin ko ang aking sarili sa paraang kailangan ko. Kaya nagsimula siyang lumabas. Sumali siya sa book club, nag-volunteer siya sa community center, muling kumonekta sa lumang mga kaibigan, natuklasan niya ang kagalakan ng paglalakbay. Higit sa lahat, natuto siyang mabuhay para sa kanyang sarili. At may kamangha-manghang nangyari. Biglang nabigyang interes ang kanyang mga anak. "Nanay, saan ka pupunta? Wow, lagi kang abala ngayon. May magandang enerhiya ka ngayon, nanay." Bakit? Dahil nakita nila ang kanilang ina bilang isang kompleto at masayang individual, hindi isang taong patuloy na naghihintay sa dilim para sa kanilang atensyon. Ang aral ay malalim. Kapag ipinakita mo na mayroon kang sariling buhay, layunin at kagalakan, kinikilala ng iba ang iyong tunay na halaga, hindi bilang isang tagapag-alaga, hindi bilang isang taong laging available, kundi bilang isang taong may dignidad at direksyon. Ang respeto ay hindi ibinibigay sa mga umaasa sa iba. Ibinibigay ito sa mga lumikha ng kanilang sariling makabuluhang mundo. Kaya simulang tanungin ang iyong sarili ngayon. Anong mga aktibidad ang magbibigay sa akin ng personal na kasiyahan? Paano ko muling matutuklasan ang aking mga interes? Paano ko malilinang ang aking sariling kaligayahan? Dahil kapag nakita ng iyong mga anak na hindi ka lang tatay o nanay, kundi isang ganap at buong individual, magbabago ang kanilang pananaw sa iyo. Mula sa pagbabagong iyon, natural na lalabas ang respeto, hindi dahil kailangan ka nila, kundi dahil tunay na hinahangaan ka nila. Ang iyong susunod na hakbang, ngayong natutunan mo na ang 6 na mapagbagong estratehiya para mabawi ang respeto mula sa iyong mga anak, gusto kong itanong, alin ang pinakanakahikayat sa iyo? Ang unang estratehiya ba, ang pagbitaw sa pangangailangan ng patuloy na pagsang-ayon? O siguro ang huli, ang paglikha ng buhay na hindi umiikot sa iyong mga anak?
Tandaan, hindi mo kailangang malakas na ipahayag ang iyong kahalagahan. Ipakita mo lang ito sa pamamagitan ng kung paano ka namumuhay. Hindi mo kailangang makipagtalo, paulit-ulit na magpaliwanag, o humanap ng atensyon para lang igalang. Minsan ang pinakamalakas na mensahe ay hindi ibinibigay sa pamamagitan ng mga salita, kundi sa pamamagitan ng mga aksyon, sa pamamagitan ng matatag na pananalig at tahimik na dignidad. Kung ikaw ay kabilang sa mga magulang na nakakaranas ng pakiramdam ng pagiging nag-iisa, nakakaramdam ng pagkakalayo sa iyong mga anak na hindi naman dati, huwag mawalan ng pag-asa. Sa pamamagitan ng mga maliliit, sadyang hakbang na ito, unti-unti mong mabubuo muli ang tiwala, respeto, at pagkilala na matagal mo nang karapat-dapat. Gusto kong malaman kung aling estratehiya ang plano mong ipatupad muna. Ibahagi ang iyong mga saloobin sa komento sa ibaba. Handa ka na bang magtatag ng mas malinaw na hangganan? O siguro determinado kang wakasan ang hindi pinahahalagahang pagbibigay? Anuman ang iyong piliin, tandaan na mayroon kang kapangyarihang baguhin ang dinamika ng iyong pamilya sa maingat, matalino, at taos-pusong paraan. Kung nakahanap ka ng halaga sa gabay na ito, pakisuporta ang ating komunidad sa pamamagitan ng pag-like sa video na ito, pagbabahagi nito sa iba na maaaring makinabang, at pag-subscribe para sa mas maraming karunungang payo sa hinaharap. Salamat sa paglalaan ng oras na ito kasama ko. At laging tandaan, ang iyong dignidad ay hindi kailanman nabawasan. Minsan kailangan lang itong dahan-dahang gisingin muli.